Ay, hello, hello mo. Good morning mga idol. Ayan, magandang umaga mga idol. Magandang umaga nga mga idol. Ayan na, tagulan na, lumaylay na yung aking tanim na bugambilya. Kaya nga po uh, binabawasan ko. Ayan, binawasan ko na po para hindi kami masabit pag pumapasok sa may gate. At siya nga pala, ayun oh, medyo <laughs> sira na rin yung aking gate na kawayan, pero gagawin ko rin yan. Nakakuha na ako ng aking plies. Okay, ayan oh. Bawas-bawas dahil tagulan na, masyadong lumalago ang aking halaman na bugambilya. Good morning, good morning, good morning. Ayan, bawasan natin. Okay, binabawasan ni Lolo Kuya